Hello mga kasari, so iyan, magdi-display nga ako dito ng aking mga pinamiling mga Efficascent pulbo at itong mga katin ko mga kasari at Vicks dahil nga ubusan na pala ako dito ng aking mga tinitinda mga kasari dahil nga ng araw na ako hindi nakapamili at pagkatapos ko nga dito mag-ayos at mag-ayos pala ay mag maglilinis naman ako at magpunas-punas itong mga alikabok dito sa aking stante mga kasari dahil nga sobrang gulo at talagang maalikabok na dito yung aking laman ng stante mga kasari. Sa pamimili ko nga ng aking mga paninda dito sa tindahan mga kasari, pag bumibili ako dito ng mga Efficascent Vicks ay sinasamahan ko talaga ito ng gamot. Talaga yung pinagsasabay ko pamimili dito sa aking tindahan mga kasari dahil nga medyo mataas-taas din yung ating puhunan dyan at talagang malaki talaga yung ating yung aking pinamili dyan mga kasari, kaya hindi talaga pinagsasabay ko doon sa pag-grocery ng aking mga paninda mga kasari. Ko naman sa inyo kung ano lang yung binta ko dito sa aking tindahan at yun lang yung pamimili ko sa wala dito na aking mga paninda mga kasari, kaya hindi ko pwede talaga pagsabay-sabayin dahil nga malaki talaga yung pupuhunan at malaki yung aking pamimili dito sa aking tindahan mga kasari pag sinabay-sabay ko yung aking mga pamimili at dahil nga yung binta ko lang naman pinaikot-ikot ko dito sa aking tindahan. Dahil nga kung tutuusin lang, marami talaga akong bibilhin dito sa aking tindahan mga kasari, kaya lang siyempre wala tayong budget at kung binta lang naman ang pag-uusapan, maliit lang naman ang aking binta at kita dito sa aking tindahan mga kasari, kaya, kaya kung ano lang yung binta dito sa aking tindahan mga kasari, pinagkakasya ko lang sa wala dito sa aking mga stantis o sa loob ng aking tindahan mga kasari.
Ay maliit
At pagkatapos na pag nagkaroon naman ako ng binta, syempre yung wala naman dito no hindi ko binili no nakaraan ay yun naman ang bibilhin ko. Ganun lang yung buhay ko dito sa tindahan mga kasari, paikot-ikot lang. Ang importante mayroon akong dito mga paninda kahit maliit lang o kukunti lang akong mga pinamili. Sabi nga magsimula ka sa maliit, huwag ka mamadali na lumaki o lumago agad ang iyong tindahan mga kasari. Paunti-unti ay makakamit din natin, mararating din natin yung ating
pinapangarap dito sa ating tindahan mga kasari, pero wag na natin.
pilitin na abutin lahat mga kasari at talagang para sa atin, para sa atin ay paunti-unti lang naman mga kasari ay malay mo, hindi natin mamalayan na umaangat o dumadami na pala yung ating mga paninda mga kasari.
Yes.